Yun, what's up mga ninong? Ayan, magandang araw sa inyong lahat. Uh, today is Sunday. Magbablog na naman tayo. Ayan, dito tayo sa labas. Labas ng bahay. <laughs> Ayan yung surroundings namin dito. Hapon na. Hapon ng Saturday. Ayan. Saturday yan. Punta tayo rito sa loft. Ayan, bali i-update ko uli kayo sa kaganapan dito sa atin sa loft. <clears throat> Ayan, i-update ko kayo sa mga papadala natin na ibon para sa Big Andy, na O L R. Tapos yung mga papisa natin na inakay na um, napisa nung last two weeks. Alam ko nakapag-vlog ako doon pero hindi ata nag, ano, nag-upload. Kaya ngayon iulitin natin ito. Ayan. Bali, meron tayong mga papisang mga inakay ngayon. Uh, so far, healthy naman sila. Okay, pakita ko sa inyo mamaya. Okay? Stay tuned mga ninong. So yun, bali nga, itong mga ninong, nandito na tayo sa breeding cage. Ayan, papakita ko sa inyo yung mga uh, bago natin papisa ng mga inakay. Kasi meron tayong mga ilang, ilan ba to? Apat. Dalawang pair yung ano natin, yung bagong pisa na mga may inakay ngayon. Tapos, kung di, kung natatandaan nyo sa vlog natin si Lucky ninety-five, ito may anak siya. Ang pinares ko sa kanya yung finisher natin ng Gator Classic na Gazpacho din. Ayan. So, ito yung una nating breeder na merong inakay. Ayan. Laki na. Nila- nilagyan ko na nga ng singsing eh. Ng ring band kasi ano, nakakalakihan na. Pero yung, yung isa na ito, yung isa dito sa kabila, maliit pa eh. So, hindi ko pa siya nilalagyan. Yung kasama niya, yan, nilagyan ko na. Yan ay, ito ay uh, Magic Florian. Naka-cross siya sa Thomas six. Ayan, Thomas six yung hen natin. Ayan. Meron na siyang, ano, inakay, pinadala ko, ay yung unang inakay nila, pinadala ko na sa O L R. Kung di ako nagkakamali, pinadala ko sa, ano, Sa Florida. Yan. Yung next naman natin na may inakay dito ay daughter to ni Erica, nakakross sa Wolverine. Yan, dalawa din yung inakay nila. Pagpasensya nyo na, madumi, madumi pa yung ano natin, eh, spad natin, papalitan pa lang natin eh. Yan, dalawa yung inakay niyan. Tapos, yung Binstra natin at saka Baldwin. Ayan, may itlog na isa. May isang itlog na sila. Ewan ko, ba't hindi nasundan eh. Pero, yung itlog nila sobrang laki kanina. Nakita ko kanina, kala mo itlog na ng ano. Itlog na ng manok. Ewan ko kung mabuo ito. Lagi na lang ganun na ano, lagi na lang na ganun kalaki itlog nila. Siguro dahil din sa hen, baka ang gagawin ko papalitan ko ng ano, papalitan ko ng ng kapares yan. So dito naman na, dumako naman tayo sa kabila. Ito yung sinasabi ko, si kung natatandaan nyo ay si si Lucky ninety-five sa wakas nagkainakay na. Ayan. Namimili siya ng kapares. Ayan. So far healthy yung dalawa niyang inakay. Ayan yung dalawa niyang inakay. Ayan. Oh, tingnan nyo ha. Ganda yung inakay niya. Kaso madamot nga lang. Hindi ako binigyan ng ano. Hindi ako binigyan ng brown. Ah, hindi. Brown yung isa. Ah, hindi pala. Blue bar din pala. Ayan. <laughs> Pero sobrang naman maganda yung ano niya. Maganda yung maganda yung nilabas ng inakay. At natutuwa naman ako nagka meron inakay. Meron akong pag pagpapadala ng specific na uh, ano niyan, na O L R. Ayan. So far maganda naman. Ayan, nanay tatay. Ayan, yung gazpacho, yung blue bar at saka uh, yung nando sa likod, si, si Lucky ninety-five natin yan. Yan. Ayan. Ayan nga lang, medyo madumi nga lang. Ayan, di pa tayo nagpapalit ng poop, <laughs> yung, yung papel nila sa poop tray. Apat araw akong ano, dahil na busy ako sa trabaho. So far, ito may itlog din to. Ito yung lumaban natin ng ng ano, ng uh, four hundred miles. Tapos ito yung isa natin na uh, yung galing ay yung linyada ni Heli Rozier. Ayan.
Meron din sila itlog. Tapos ito, ito yung bago nating add sa ano natin, sa lineup natin. Ayan, ito direct Heli Rocher din to. Ayan, galing mismo kay Heli Rocher yan. Cock yan, si three six five. Yan. Tapos meron akong ipapares dito na babae galing ng Big Andy. Hindi pa dumarating. Na hen. Maganda yung hen na yon. Kaya dito ipapares. Tapos dito na tayo sa baba. Dumaan tayo rito sa baba. Ito naman yung new laureate natin. Tsaka Best Kittel. Ayan, Best Kittel. Tapos ako na nag-breed nito. Meron, dalawang, meron din silang dalawang anak. Ay, dalawang itlog. Ang ano nila, ang alam ko, umpisa nito sa ano eh, sa next two weeks, pisa na to. Ayan. Dako naman tayo rito sa kabila uli. Dito ay yung inbreed Casabor natin at saka yung direct son ni Wolverine. Ayan. Meron silang isang inakay. Hmm. Ang laki na din. Ayan. So far, yan pa lang yung one natin. Uh, mga na-breed natin ngayon sa season na to. Pero palagay ko magbabaklas na tayo ng mga ano natin, ng mga breeder, kasi ang late hatch na lang, dalawa na lang yung sasalihan kong late, late hatch na O L R. Ano ba yung late hatch? Yung late hatch kasi ang magiging race na nun next year na. Kumbaga sila na talaga yung pinakahuling kumukuha ng kumukuha ng mga uh, ibon sa O L R na O L R. Bali, itong mga dalaw na to, yun na lang yung mga ipapadala natin. At saka ito, at saka yung nandito sa taas na ano, uh, anak ni ninety-five. Ayan. Itong sa Binstra, ma, kung mabuo man to, hindi ko siguro mapapadala na dahil late na. Or pipilitin natin kahit ano, kahit siguro last minute papadala natin tong Binstra. Pero first anak nila to eh. Gusto ko rin matry eh. Ayan. Kung ano. Kasi ano yan eh. Inbreed Seiko, tapos inbreed na Esme.
ni Binstra, yung tatay nito. So, gustong-gustong eager, eager ako na ma, maano natin to, masubukan kasi sayang eh. Malay mo, ito pala yung the one, sabi nga. The one na na mag-aano sa atin, mag-aahon sa kahirapan. <laughs> Sa panalo. Malay nyo, manalo tayo, di eh di the more the merrier na ibon nyo. <laughs> Ayan. So mga ninong, uh, magpapalit muna tayo ng magpapalit muna tayo ng ano ng tubig nila sa ano sa drinker. Tapos check ko yung mga pagkain nila kung meron pa silang pagkain doon sa ano. Nga pala, isa pa nga pala, ihanda ko pa pala yung ano box na pagpapadala kasi magpapadala tayo sa ano sa Monday ng ibon. Ayan. Luma na to pero kailangan kaya pwede pa naman gamitin. Ayan. Handa na natin. Ayan. Niya natin, gagamitin natin yan. Okay pa naman yan. Hindi pa, oh, pwede pa naman gamitin yan. So, yun. <laughs> Kailangan natin mag- mag-recycle. Mahal din kaya yung ganito. Uh, yung ganito, umaabot to ng twenty dollars ang isa pagka sa Amazon. Pero pagka pupunta ka dun sa kila Jim, sa Hoosier, nasa fifteen lang to. Yan, yung ganyan. Kaya nag shoutout nga pala kay Boss Rico Mar Lamson. Ayan, kay Boss Rico. Oh, ito. Ito sinasabi sa iyo, sampu yung ganito, ten dollars lang. Tapos ito, ito yata yung malaki. Isa na yan. Yan naman fifteen. Para maramihan yan. Yung dalawahan lang kasi yung malalaki na to. Itong lahat na to, dalawahan lang. Maximum siguro nito, tatlo. Ito, maximum nito, lima. Eh, parang ganun. Ayan. Di ba nasabi ko sa inyo na na nag-ano tayo, nag-break tayo ng nag-break tayo ng mga ano natin, ng mga ibang breeder natin. Ayan. Bali, ayun na yung ano, si yun yung isang blue bar na yon ay si Gaspacho. Ayan. Grandson ni Gaspacho yan. Ayan. Binreak ko na din. Ito rin yung Baldwin natin. Yung Baldwin natin na winner. Ayan. Dito na rin. Dito ko na nilagay. Tapos si, kung natatandaan nyo si ano, si Nothing Can Stop Me. Ayan, si Nothing Can Stop Me to. Ayan. Ayan. Tapos ayun si Borga. Ayan si Borga, ayan o. Ayan, nakikita si Borga. Lapitan natin.
Ayan, si Borga. Healthy, healthy. Uh, ha? Tapos natin, ayusin natin kasi natin. Yan. Kaya lang yung isa na yun, naawa kong ano eh, i... Ikal. <laughs> Ayan yun na dyan. Tapos, ito na yung mga ano natin. Ito na yung mga bagong hango natin ng ano, ng ng last month. Ito naman ay ano na, mga papadala sa O L R. Papadala natin ito sa iba-ibang O L R. Tsaka may kasamang hen. Nandito yung isang hen ko na si number, yung number two, si Baptista number two. Ano yan? Uh, bali, High Hopes. Tsaka yung isang ibon ni Boss Rico, ayan. Hen din. Meron pa ako isang hen dito eh. Ah, dalawa lang siguro. <laughs> Dalawa nga lang. Dalawang hen nga lang yun dito. Baka binaklas ko. Okay. Pakain mo tayo, tapos maglagay tayo ng tubig sa drinker nila, no? Yo, yo, what's up? Ayan, mga ninong. <laughs> Tinetesting natin yung bago nating camera eh. Kasi meron tayong ginagamit na action camera ngayon galing ng D J I uh, Osmo Action something ganun. Ayan. So, andito na tayo sa loob ng loft. Loft ko na ano isa. Ito ay yung mga ipapadala natin sa O L R. Uh, papakita ko sa inyo isa-isa. Wait lang ha. Kuha tayo isa. Unang kalapate. <laughs> Unang ibon. Unang ibon natin na uh, papakita sa inyo ay ang band number niya ay C Padua twenty twenty-four nine nine one. Ayan. Ito, anak to nung Gazpacho. Then, ang nakakross, ang nanay niya ay High Hopes na three four eight ni Baldwin. Ayan. Ito yung ayan. Malaking ano to, malaking ibon. Ayan, malaki. Ayan o. Halata pa, halata pa man din sa pangatawan. Oh. Laki rin yung pakpak niya. Hmm.
One pintail, one pintail siya. Kaya lang, tumawa ano, ayan oh. Tumatalingot, tumaano, kumbaga, umaano siya. Tumataas. May ako explanation dun eh. Hindi ko alam ba't tumataas, pero one, one pintail siya. Oo. Hawig siya sa tatay niya, malaki yung ano, malaki yung keel bone. Pero, ano, tingnan mo. Tingnan niyo mga ninong, ang laki ng katawan. Yan. Possible cock to. Papadala natin sa Big Andy. Yan. Oh, ito naman yung pangalawa, yung nestmate niya. Yan. Baba ka na, boy. Yan. Ito yung nestmate. Light blue bar. Light blue bar naman siya. Ito, possible hen to. Oh, laki din ng ano, katawan. Hmm. Yan. Pero mas maganda yung hipo nito kasi medyo build yung katawan nito para nakuha yung nanay, ano, katawan ng nanay. Same din siya. Hmm. Ito yung pakpak. Ma, ano, makunat to. Ito naman makunat ang pakpak na ito. May puti rin siya sa pakpak na isa. Kunat naman ang pakpak nito. Ay, bumukhang mabuti. Yan, oh. Ito yung nagpupu-, ito yung puti niya. Yan. Yan lang. One pintail. Oh, one pintail din. Ito yung ano. Oh, ang kapal ng keel bone. Napansin niyo, oh. Ito yung nest, yun yung nestmate niya. Oh, yan. Tapos, ito naman ay dark check. Ito, Baldwin. Yung kung natatandaan nyo kanina, yung pinakita ko na Baldwin na isa, ito yung anak niya. Na dark check din kanina, dark check white flight yun eh. Ito, papadalhin din ito sa O L R. Hmm. Medium ano lang, medium body ang katawan nito. Pero malaki ang build ng katawan niya. Yan. Pakpak niya. Ayan. Ano pahawak?
Oh. Strong back. Strong back daw eh. Naalala ko pa yung strong back. Ayan. Apple body to. Yung ibon na to. Apple, apple body type. Yan. Ganda rin yung ano niya. Ay, pahawak. Yan. Ganda ibon. Baldwin, nakakross siya sa White Perfection ni Baldwin din. Baldwin to Baldwin ng ano nito. Pero ito kasi, ano to, special yung tatay nito kasi meron yung sa baba ng pedigree, pedigree ng nanay, ay, ng tatay niya ay anak na direct ni two seven eight at saka ni two eight one, ni two eight seven at saka ni two seven eight na famous ni Baldwin. Yan. Ito naman yung nestmate nun. Ang lumabas sa kanya, ang, lumab-, ang lumabas naman sa kanya ay ano, dark check white flight naman na lumabas. Yan. Same din kulay, halos. Nagkaiba lang nila, may white yung isa. Ito, may white to. Yan. Katawan, apple body din, katulad nung ano, nung nestmate niya. Yan. Ganon din yung kabila eh. White din, may white din siya. Ito yung ano, breastbone. Hindi siya ganun ka ano, manipis lang. Pero ano naman, maganda. Ganda katawan, no? Hmm? Healthy sila rito sa ano to eh. Ginagalawan nila rito eh. Sila-sila lang kasi yung magkakasama dito. Saka yung hen lang. Ayan. Tapos, ito naman, ano, Best Kittel. Anak ng Best Kittel to. Best Kittel nakakross sa, ano ba? Ah, uh, nakakross sa ano natin, sa binreed natin kan, na hen, na Baldwin at saka ano yun, Baldwin at saka High Hopes. Yeah.
Hmm. Special color naman to. May white. Ayan. Blue bar white light. Uh, blue bar pied. Parang ganun. Ayan tsura. Papadala rin natin to sa ano sa one loft race. Uh-huh. Ganda ng pakpak oh. Pero siyam lang yung pakpak niyan. Yung pek-pek. Ay, hindi pala. Pakpak pala. Pek. One pin tail. Oh. Diretso. Diretso. Ayan. Ganda, ganda, ganda. Hmm. Mahabang ibon to. Hindi katulad ng nakaraan na dalawa na dark check. Tapos, ayan, naputol na yung isang pakpak mo. Ayan. Naglagas na. Nilagas ko pala. Hindi rin man, ano, manipis lang din yung ano, breastbone nila. Gandang ibon din to, mahaba. Ayan. Ito yung ka-nestmate niya. Hindi kayo maniniwala sa ka-nestmate niya. <laughs> Ito yung ka-nestmate. Tada! <laughs> Checkered. Blue check, blue, blue bar checkered. Ayan. Ay, blue bar, blue bar, blue check, white flight. Ayan. Haba rin ng ibon. Ang pakpak ay may puti. Isa. Palay ko ito, maganda yung ibon na to. Ayan. Yung wingspan niya mahaba. Makunat din. Yan. Para sa akin kasi makunat. Yung, yung nakaikom mabuti yung pakpak niya. Sana maganda gawin nitong ibon na to. Maganda yung ano. Mahaba yung mahaba na ibon to eh. Oh. Yan yung breastbone niya. Manipis, pero mahaba. Oh. One pintail, one pintail. Inayos lang eh, no? <laughs> Mga ninong. Yan. Ayun, comment kayo mga ninong sino yung nagagandahan nyo. <laughs> Pero sa akin lahat kasi maganda sila. So yun mga ninong, dito lang magtatapos yung video natin. Uh, nagtesting lang ako mag-vlog dito sa bago nating camera. Ayan.
Sana pumogi naman ako dito sa camera natin. <laughs> Na bago. Ayun, sa mga sa mga bago natin mga viewers, maraming salamat sa pag ano sa akin, sa pag follow sa video natin. Then paki-subscribe na rin yung ano, yung channel natin sa YouTube. Ayan. At saka sa Reels, meron din tayong Reels C M Padua sa mismong account ko mismo. Ayan. Uh, so yun lang yung quick update natin dito sa loob. Uh, sana nag-enjoy kayo sa video natin. At sana maganda rin yung pag-breed nyo mga ninong. Okay? Hanggang sa muli. Peace mga ninong.